May nag-iisip sa'yo bago matulog gabi-gabi, wala kang ideya kung ano ang nangyayari kapag natatapos na ang araw. May isang tao na nahihiga at, sa dilim, binabanggit ang pangalan mo sa loob. Walang nakakaalam. Walang nakakapansin. Naninirahan ka pa rin sa isipan ng isang taong nagkukunwaring maayos. Na ginagawa ng tama ang lahat. Nangumingiti, sumasagot sa mga mensahe, tumutupad sa mga commitment. Pero pagdilim ng gabi, para bang bumagsak ulit ang lahat. Bumabalik ka. Ang imahe ng iyong mukha. Ang tunog ng iyong boses. Isang pangungusap na binigkas mo. O ang paraan lang ng iyong pagtingin nang walang sinasabi. Doon nagsisimula ang ritual. Ang pag-iisip sa'yo. Inaakalang malapit ka. Nag-imbento ng mga pag-uusap. Nag-ensayo ng mga muling pagkikita na hindi naman nangyayari. At pagkatapos ang katahimikan. Isang katahimikan na tumatawag sa'yo. Kahit hindi mo marinig. Kahit nasa ibang lugar ka, kasama ang ibang tao, o nagkukunwaring nakalimutan mo na rin. Pero hindi ka nakalimutan. Ikaw ang huling bagay na pumapasok sa isip ng isang tao. Tuwing gabi. At paulit-ulit itong nangyayari. Araw-araw. Sa parehong oras. Sa parehong sakit. Napapansin mo ba? May isang tao na hindi nakarating sa pagkaalam. At hindi dahil hindi sila nagtakda. Dahil lang hindi umabot. Dahil ang iniwan ay lumalim ng sobra-sobra. At minsan, nararamdaman mo rin ito. Kahit hindi mo alam kung bakit. Ang kakaibang pakiramdam bago matulog. Ang kagustuhan na bumalik sa isang bagay na wala na. O ang pangungulilang walang mukha pero may pangalan. Ang pangalan mo. Kailanman ba naging huling pag-isip ka ng isang tao? O nananatili pa? Wala kang ideya kung ano ang nangyayari sa katahimikan. Kapag bumabagal ang mundo. Kapag tumitigil ang mga boses mula sa labas. At ang natitira na lang ay ang ingay ng kung ano ang pumipintig sa loob. Habang tinatangka mong makalimot, may isang tao na nakakaalala. Habang sinusunod mo ang buhay na parang ayos na ang lahat, may isang taong bumabagsak sa katahimikan. Dahil sa'yo. Sa dilim ng isang kwarto kung saan walang nakikita. Walang manonood. Walang saksi. Walang social media. Isang isip lang sa walang katapusang pag-ikot, umiikot sa memorya mo. Bumalik ka. Muli. Gaya ng lagi mong pagbabalik. Sa parehong oras. Sa parehong epekto. Isang imahe. Isang detalye. Ang paraan ng iyong paglalakad. Ang iyong pabango na nananatiling buhay sa ilang nalimutang damit. O ang halakhak na patuloy na umaalingawngaw kahit wala ka na roon. Diyan nagsisimula ang ritual. Dahil naging ritual na ito. Halos sagrado. Halos di maiiwasan.
Halos masakit na maganda. Pumikit at makita ka. Isipin ang usapang hindi nangyari. Sagot na mental sa mga mensaheng hindi mo naipadala. Lumikha ng mga bersyon ng iyong presensya na hindi umiiral maliban sa imahinasyon. Ito ay isang tahimik na sakit. Ngunit napakalinaw. Na nagiging pisikal. Naramdaman mo na rin ba ito? Yung pangungulilang dumarating na walang pangalan pero may patutunguhan. Yung kalungkutang parang hindi sayo pero dumadapo sa dibdib mo. Parang may isang tao, sa kung saan, iniisip ka ng napakatindi. Na nadarama ng kaluluwa. Ganun yan. Nananatili ka pa rin sa isipan ng isang taong nagpapanggap na maayos lang. Na nagpapatuloy. Na ginagawa kung ano ang dapat gawin. Nang umingiti sa iba pero gumuguho sa loob. Napapansin mo ba? Napapansin mo ba kung minsan may bigla kang sagabal? Napapansin mo na may mga araw na ang lahat ay maayos, ngunit sa loob, may bahagi sa iyo na namimiss ang isang bagay na hindi mo matukoy. Marahil dahil hindi mo rin nagawa ang umusad. Hindi ganap. Ikaw ay umusad. Pero may naiwan. Mga bahagi sa iyo na naiwan sa iba. Sa isang lugar. Sa isang panahon na hindi nababalik. At may isang taong nag-iingat nito. Araw-araw. Pero higit sa lahat gabing-gabi. May isang taong miss ka pa rin. Hindi ng taong ikaw ngayon, pero ng bersyon na ikaw, nakasama siya lang. Dahil nangyayari yan, di ba? May mga tao na nakakagising ng mga natatanging bersyon natin. At kapag nawala sila, dala nila ang isang bagay na hindi na natin makikita sa iba. Nararamdaman mo ba ito rin? May mga gabi na nagigising ka nang hindi mo alam kung bakit. Isang kawalan. Isang pagkabahala. Isang pangungulilang walang paliwanag. At marahil ay isang etyo ng isang pag-iisip mula sa kung saan. Ng isang taong, sa dilim, bumubulong pa rin ang pangalan mo sa isip. May mga luha na hindi na dumadaloy pero nagmamarka pa rin. Hindi ka pa rin nalilimutan. Hindi mahalaga kung ano ang sinasabi ng lohika. Ang puso ay hindi sumusunod sa lohika. At mayroong isang puso na patuloy na nagdadala ng bigat ng lahat na hindi niyo nasabi. Tuwing gabi, tuwing tumatahimik ang mundo, ikaw ay lumilitaw. Hindi ito pagkakatugma. Ito ay tali. Marahil ay nasira. Marahil ay naputol. Ngunit hanggat kita pa rin. Nararamdaman mo ba ito? Mayroon kang isang bagay na nakakakilala dito. Kahit na sinusubukan mong itanggi. Kahit na nagkukunwari kang okay lang lahat. Kahit na sinasabi mong yun ay isa lamang yugto. Ngunit sa loob, alam mong hindi ito ganoon.
Sapagkat kapag tunay ang koneksyon, hindi ito namamatay. Ito ay nagiging tahimik lamang. Ngunit patuloy na buhay. Sa ibang anyo. Sa alaala. Sa kaluluwa. Napansin mo ba na may mga araw kung kailan isang kanta ang nagpapasakit sa iyo ng walang dahilan? O na ang isang amoy sa kalye ay nagdadala sa iyo sa isang yakap na wala na? May pangalan ito, persepsyon ng damdamin. Emosyonal na alaala. Hindi nakikitang tali. At ikaw ay bahagi nito. Kahit na ngayon ay nasa ibang lugar ka. Kasama ang ibang tao. O mag-isa, nagkukunwaring nakalimot. Ngunit ang katawan ay naaalala. Ang kaluluwa ay nararamdaman. Ang alaala ay muling nabubuhay. Sapagkat mayroong isang tao na hindi nagawang burahin ka. At hindi ito dahil sa kakulangan ng pagsubok. Ito ay dahil sa kung ano ang naiwan. Ito ay masyadong malalim. Hanggang sa puntong hinulma nito ang paraan kung paano nagmamahal ang taong ito ngayon. Kung paano siya nagtitiwala. Kung paano siya ngumingiti. O kung paano siya nagpoprotekta sa sarili. Nag-iwan ka ng mga bakas. At marahil hindi mo kailanman mapapansin kung gaano ito kalaki. Ngunit mayroong isang tao na patuloy na naghihintay ng isang bagay na hindi na darating. Kahit na alam niya ito. Kahit na tanggapin niyang tapos na ang siklo. Ngunit kahit na ganoon, naghihintay pa rin. Alam mo ba kung ano ito? Ito ay hindi natapos na pag-ibig. Ito ay kronikong pangungulila. Ito ang uri ng damdamin na hindi nagtatapos, ito'y nagiging katahimikan lamang. At ang katahimikan na yon ay may pangalan. May mukha. May mga alaala. May amoy ng bagay na hindi nababalik. May lasang paano kung. Kung nangyari na ito sa'yo, magkomento, kailangan ko ito marinig. Naisip mo na ba na marahil, sa eksaktong sandaling ito, mayroong isang tao na nakatingin sa kisame, sinusubukang maintindihan kung bakit masakit pa rin. At marahil ang dahilan ay ikaw. Marahil ikaw ang naging tahanan. Ang kanlungan. Ang takbuhan sa gitna ng kaguluhan. At pagkatapos ang lindol. Ang pagkawala. Ang kawalan. At ngayon, natitira na lang itong pagkakabakante na dala ang pangalan mo. Napapansin mo ba? May isang tao na muling binubuhay ang mga lumang eksena na para bang nangyari lang kahapon. Na nagtatanim pa rin ng mga binurang mensahe. O natutulog pa rin na may suot na shirt mo na nakatago sa ilalim ng aparador. May isang tao na nais sanang nagsabi pa ng marami. Gumawa pa ng marami. Sumubok pa ng marami. Ngunit hindi nagawa. At ngayon, natitira na lang ang pag-alala. At ang pag-alala ay masakit.
Ngunit ang makalimot ay mas masakit pa. At ito ang realidad na walang nagpoposta. Na walang nagkokomento. Na walang nagpapakita. Ngunit namumuhay doon, tahimik, bago matulog. Naranasan mo na ba ang katulad nito? Ikwento mo sa mga komento. Ang pangungulilang ito na hindi malutas. Ang kaisipang ito na hindi mawala. Ang pangalang ito na hindi mabura. Ang pangalan mo. Naging huling iniisip ka na ba ng isang tao? O hanggang ngayon pa rin? Una, huminga ka. Dahil hindi lang ito ikaw. Hindi ka mahina. Hindi ka malungkotin. Hindi ka labis. Naramdaman mo lang ang isang tunay na nararamdaman. At kapag may isang tunay na nararamdaman, hindi ito basta nawawala tulad ng isang pagkakamali sa landas. Ito'y nag-iwan. Ito'y humuhubog. Ito'y nag-iwan ng bakas. At minsan, ang tanging natitira ay ang bakas. Napapansin mo ba? Hindi kawalan ng tao ang pinakamahapdi, kundi ang kawalan ng bersyon mo kapag kasama siya. Ang uri ng koneksyon na hindi mo nahanap sa iba. At marahil hindi mo na muli makikita. Dahil ang ilang koneksyon ay naiiba. Intensa. At malalim na limitado sa panahon. Tulad ng isang eclipse. Tulad ng isang panahon na lumipas, ngunit nag-iwan pa rin ng amoy sa hangin kapag nagbabago ang panahon. At heto na ang pinakamalupit na punto ng pangungulila, maaaring matanggap mo ang taong iyon, ngunit hinding-hindi ang mga alaala kasama siya. At ito ang dahilan kung bakit ang pangungulila ay hindi nawawala. Hindi ka nakatali sa tao. Nakakabit ka sa kahulugan. Kung ano ang kanyang napukaw sa'yo. Kung ano ang natuklasan mo sa iyong sarili habang kasama mo siya. Dahil doon napansin mo ang sarili mo sa ibang paraan na hindi mo alam na posible. Inibig mo ng higit sa inaasahan mong posible. Binuhos mo ang iyong sarili ng higit sa dati. Naramdaman mo ng higit sa nais mong aminin. At ngayon, lahat ng ito'y naninirahan sa nakaraan. Ngunit patuloy pa rin sa pag-ugong sa kasalukuyan. At hindi mo alam kung ano ang gagawin dito. Hindi nawala ng panahon. Hindi nagamot ng mga distraksyon. Hindi napunan ng iba. Nandito pa rin ang pangungulila. Ikaw ay palagiang binabagabag. Ikaw ay iniistorbo. Ikaw ay ginugulo kapag mukhang maayos ang lahat. At tinatanong mo ang sarili mo, gaano pa katagal ito magtatagal? Ang sagot? Tatagal ito hangga't kinakailangan para mapagtanto mo ang bagay na ayaw mong harapin. Dahil ang pangungulila ay hindi lamang kawalan. Ito rin ay isang tawag. May isang bagay sa loob mo na nagpapatawag upang tingnan mo ng mas mabuti. Mas naririyan. Mas malalim. Hindi ito tungkol sa tao. Ito ay tungkol sa kung ano ang naiwan na bukas. At marahil ang naiwan na bukas ay hindi ang relasyon. Ikaw.
Hindi mo pa pinahintulutan ang iyong sarili na tapusin ang kwentong ito sa loob mo. Binibisita mo pa rin ang parehong mga lugar sa isipan. Sumasagot ka pa rin ng mental sa mga mensahe na hindi kailanman dumating. Nananaginip ka pa rin ng mga muling pagkikita na hindi kailanman mangyayari. Alam mo ba kung ano pa ang nagpapahawak sa'yo? Ang di nabibigkas na pag-asa. Umaasa ka pa rin. Kahit sinasabi mong hindi. Kahit itinatanggi. Kahit nagpapanggap kang nakapagpatuloy na. At ang tahimik na pag-asang ito ang nagpapakain sa pangungulila. Napapansin mo ba? Hindi nawawala ang pangungulila dahil hawak mo pa rin ang pintuan ng bahagya. Kahit konti lang. Kahit sa di malalayong kaisipan. Hindi mo pa totoong nasabi, tinatanggap ko. Ang pagtanggap ay hindi pagsuko. Hindi ito kawalang saysay. Hindi ito pagkalimot. Ito ay pagkilala na ang ikot ng buhay ay natapos na, kahit pa ang pakiramdam ay nanatiling umaalingawngaw. At pagkatapos lang ng pagtanggap ay magsisimula ang proseso ng paghilom. Ngunit ang paghilom ay hindi diretsyo. Ito ay parang alon. May mga araw na parang ayos na ang lahat. At sa ibang araw, isang simpleng tugtog ang magpapaluha sa'yo. At ayos lang iyon. Dahil hindi ito pagbabalik. Ito ay alaala. At ang pag-alala ay makatao. Ang hindi mo lang pwedeng gawin ay ang mabuhay na nakagapos sa isang bagay na hindi na nabubuhay kasama mo. At dito pumapasok ang tanong, paano magpatuloy kasama ang pangungulila? Nang magaan. Nang tapat. At hakbang-hakbang. Kailangan mong tumigil sa paglaban sa alaala. At magsimulang sumayaw kasama nito. Sumayaw. Hindi ito ang nagtatali sa iyo. Ito ang paraan kung paano mo ito nilalabanan. Kapag tinitignan mo ang pag-aalala na may pagmamahal, hindi na ito nagiging pabigat kundi nagiging alaala. Kapag tinanggap mo na nagkaroon ng pag-ibig, pero hindi na ito pag-aari mo, nagiging aral ito. At kapag napagtanto mo na ang taong ikaw noong nasa relasyon, ay nabubuhay pa rin sa loob mo, muling nakakaugnay ka sa sarili mo. At doon, maaari kang magpatuloy. Hindi sinusubukang burahin, kundi isinasama. Hindi kailangang mawala ang pag-aalala. Kailangan lang nitong magbago ng anyo. At maaari mo itong pahintulutan. Pero, para dito kailangan mong gumawa ng isang mahirap na desisyon. Isara ang pinto ng may kamalayan. Tapusin ang siklo ng may presensya. Tingnan ang mga nangyari at sabihin, salamat sa lahat. Pero ngayon, kailangan kong magpatuloy kasama ang sarili ko. Nasubukan mo na ba ito? Nagkaroon ka na ba ng ganitong pag-uusap sa sarili, nang hindi nagmamadali, nang walang drama, nang walang kailangang maunawaan? Kailangan pakinggan ang pag-aalala. Hindi ito itanggi. Sumisigaw ito kapag hindi pinakinggan. Pero bumubulong kapag inaaruga. At marahil oras na para pakinggan ang bulong na ito. Upang maunawaan kung ano pa ang nais nitong iparating.
Bago ito maging bato. Bago ito maging trauma. Bago ito maging kapaitan. Nararamdaman mo ba ito? Ang pagnanais na makalaya ngunit hindi kinakailangang burahin ang mga magagandang nangyari. Kaya mo. Karapat-dapat ka. Kailangan mo. Hindi tayo gumagaling sa paglipas ng panahon. Tayo'y gumagaling sa pamamagitan ng presensya. Sa tapang na maramdaman ang matagal na nating iniiwasan. Sa gawaing pagpikit ng mga mata at awatin ang paalam, hindi dahil tapos na ang pag-ibig kundi dahil nagtapos na ang siklo. At ito ang nagpapalaya. May oras na maintindihan mo, hindi aalis ang kawalan. Mag-iba lang ito ng lugar sa loob mo. Hihinto itong sumigaw. At sisimulan ka nitong hubugin. Pero para mangyari yon, kailangan mong itigil ang pagtakas. Kailangan mong tingnan ng direkta ang sakit na naiwan. Dahil ang bawat kawalan, ang bawat butas, ang bawat bakanteng espasyo, ay may daladalang nakatagong susi. Ang susi ng kung sino ka na pagkatapos ng lahat ng nangyari. At marahil hindi mo pa ito napapansin. Nakulong ka sa kawalan. Sa pagkawala. Sa sakit. Ngunit nakalimutang mapansin kung ano ang isinilang doon. Sa ilalim ng mga guho. Sa likod ng tahimik na pagluluksa. Sa pinakaitim na liko ng iyong landas. Ipinanganak ka muli. Hindi pareho. Mas sensitibo. Mas mapagmatyag. Mas may kamalayan. Mas totoo. Nawala ka. Ngunit sa pagkawala may umusbong. Nahasang huminto sa mabilis na pagtitiwala. Ngunit natutunang pahalagahan ang mga nananatili. Umiyak ka ng magdamag. Ngunit natutong igalang ang iyong mga damdamin. Wala kang pagpipilian. Ngunit pinilit na maging matanda sa paraang walang leksyon ang makapagtuturo sa iyo. At ito, aking kaibigan, ay lakas. Maaaring nakatingin ka lang sa sakit. Ngunit hindi mo nakikita ang kapangyarihang inihayag nito. Nilinis ka ng kawalan. Tinanggal ang labis. Inalis ang mga ilusyon. Sinira ang mga pantasyang pinaniniwalaan mo. At sa lugar ng presensyang nawala may naiwan na wala ng sinumang makakapagtanggal mula sa iyo, ang pagkakakilala kung sino ka kapag nag-iisa. Nauunawaan mo ba ito? Itinuro sa iyo ng kawalan kung paano makasama ang iyong sarili. Itinuro sa iyo kung paano pakinggan ang sarili kapag wala ng iba pang nakikinig. Itinuro sa iyo kung paano magtiwala sa sarili kapag lahat ng ugnayan ay nagkaluray-luray. At kahit na masakit doon naninirahan ang lakas. Dahil ang pinakamatinding lakas ay hindi ang nag-ingay. Ito ang tumatagal. Tahimik. Tuloy-tuloy. Araw-araw. Patuloy kang bumangon. Kahit basag. Kahit pagod.
Kahit walang alam kung saan pupunta. Ngunit sumusulong ka. At ito ang lakas. Akala mo mahina ka. Ngunit isa lamang itong bagong ikaw na kasalukuyang hinuhubog. Patuloy na natutong harapin ang naiwang kawalan. Patuloy na tinatangkang intindihin kung ano ang gagawin sa lahat ng ito na naiwan. Ngunit napansin mo ba? Ang sakit na ito ay hindi na nagpapahinto sa iyo tulad ng dati. Hindi ka na nito pinapaluhod ng katulad ng dati. Pinipisil pa rin, ngunit ngayon humihinga ka. Tinitiis mo. Pinagmamasdan mo. Ito ay paglago. Ito ay pagtitiis. At unti-unti ang kawalan ay nagiging kasama. Hindi iyong uri na sumasakal. Ngunit iyong uri na nagpapaalala kung sino ka noon at kung sino ang hindi mo na kailangang maging. Dahil, ang kawalan ay nagtuturo rin. Ipinapakita nito sa iyo ang mga hangganan. Tinuturuan kang huwag mamalimos ng presensya. Te tumutulong ito sa pagpili ng mas maingat. Naranasan mo na ba ito? Pagkatapos na may umalis, nagsisimula kang mapansin kung sino talaga ang naroon. Sino ang nakakakita sa'yo? Sino ang nakikinig sa'yo? Sino ang tunay na humahaplos sa'yo kahit hindi siya humahawak? At pagkatapos, nagsisimula kang pumili ng iba. Ang kawalan ay nagbubukas ng mga mata. At ang bukas na mga mata hindi na muling magsasara ng pareho. Nakikita mo ba? Baka ang pinakamalaking regalo ng kawalan ay hindi ang alaala, kundi ang kaliwanagan. Nagsisimula kang mapansin kung saan ka nagbababa ng sarili. Saan ka pumapayag na mas mababa sa nararapat sa'yo. Saan ka namumuhay ng takot mawala at dahil dito, nawawala ka sa sarili mo. Ang kawalan ay naglalambak ng kaluluwa. Pero inihahayag din nito ang nakatago. Inaalis nito ang piring. At ibinibigay sa iyo ang salamin. Nakikita mo ba ang sarili mo? Sa wakas, nakita mo na ba ang sarili mo? Sa gitna ng mga luha. Sa kaguluhan. Sa sandaling walang natitira ni isa. Napansin mo ba kung sino ang natitira pa rin? Ikaw. At mula dito nagsisimula ang lahat magbago. Ang kawalan ay nagiging kapangyarihan. Dahil kapag naintindihan mo na naraos mo ang kawalan ng isang tao, nagsisimula kang mapagtanto na hindi mo na siya kinakailangan. Pinipili mong makasama ang nagbibigay halaga. Pero hindi ka magpapakumbaba para sa umaalis. Binibigyan mo ng halaga ang pag-ibig. Pero hindi ka nagmamakaawa para dito. Binubuksan mo ang espasyo. Pero hindi mo inaalisan ang sarili mo para sa ibang tao. At ito. Ito ay lakas. Hindi ang lakas ng taong nagpakatigas, kundi ang ng taong nagmahal, nawala, umiyak at, kahit na ganon, patuloy na naniniwala. Na may mas mataas na antas ng pag-unawa. Na may mas maraming kapayapaan. Na may mas matibay na presensya. Naranasan mo na ba ito?
Tiningnan mo na ba ang iyong sariling kawalan dati at napansin kung gaano ka nagbago? Kung mayroon kang naramdamang koneksyon dito, magkomento, tuloy ang aking pagbangon. Hindi mo na kailangang burahin ang nakaraan. Kailangan mo lang ayusin ang kasalukuyan. Na may bagong pamantayan. Na may bagong mga katotohanan. Na may bagong mga limitasyon. At maintindihan na ang lakas ay hindi nagmumula kapag ang lahat ay maayos. Kundi kapag ang lahat ay gumuho at kahit na ganon, nanatili ka. Buong buo. Buhay. May kakayahang magmahal muli nang hindi kinakailangang mawala sa proseso. Kung ito'y nakakapukaw sa'yo, magkomento, mag-like, magbahagi at mag-subscribe. Sama-sama tayong lumalim pa sa paksang ito.